Hindi lamang dredging ang sagot sa pagalpal o siltation ng Rio Grande de Mindanao ayon kay B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Hindi lamang din ito concern ng mga taga Maguindanao o taga Central Mindanao ayon sa opisyal. Kinakailangan anya ang tulong ng national government. Sinabi ni Interim Chief Minister Macacua na tinalakay na ang usapin ng malawakang pagbaha sa Central Mindanao tuwing malakas ang buhos ng ulan sa kanilang pulong sa League of Provinces of the Philippines. Anya, dapat resolbahin muna ang punot dulo ng problema at masusolusyonan lamang anya ito kung maibalik na ang mga pinutol na kahoy sa kabundukan. Narito ang pahayag ni B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua.
Pero nung ako pinasalita ni Governor Tamayo kung ano ang akin doon, sabi ko, "Sir, the proposal of dredging is uh, quite good and uh, sound. But sabi ko, think of it. Ano ang dahilan kung bakit nagkaganito ang sitwasyon natin sa Rio Grande? Because yung kahoy doon sa dulo-dulo, sa may area ng Bukidnon, area ng North Cotabato, doon sa upstream uh, ng uh, Rio Grande de Mindanao, lahat ng kahoy doon, kahoy, kahoy doon naputol. Pinutol ng mga company noon, mga logging company noon na nag-ooperate yan. I am witness for that kasi yung mga kahoy na galing doon, nagda, na dumadaan yan sa municipality ng Kabuntalan at saka doon sa mga barangay namin, dumadaan. Eh, towing from that area to the Sarmiento area. So nakikita ko yung sitwasyon na ganon. Sabi ko, remember sir, the isang kahoy na malaki during uh, rainy, rainy season, humahawak yan siya ng mga ten, one, uh, ten drums of uh, ka, tubig. While kung dry season naman, i-release niya yung ten drums na uh, tubig na yun. So walang, walang siltation, walang erosion na nangyayari. So sabi ko, kung ipagpapatuloy natin yung dredging na yan, kung hindi natin na-address yung root cause ng problema na yun, continue yung erosion, continue, continue yung siltation, hanggang diyan lang tayo sa Bukana, every hour, every hour, every ulan, pumapasok rin, pumapasok, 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 wala rin mangyari sa dredging natin. So sabi ni Tamayo, do you have any proposal to that? Paano natin? Sabi ko, this is a national concern. So, province of Maguindanao, Sur and Norte, North Cotabato, Bukidnon, at saka some part of Davao. Kailangan buuin pagkatapos pag-aralan natin kung paano natin maibalik yung uh, kahoy na yon na dahilan na ngayon na, naalis na dahilan may erosion, dahilan may siltation ngayon.